Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, Eucharistia, walang hanggang pag-ibig na naroroon sa kabanal-banalang sakramento, nang may paggalang kita'y pinagmamasdan at sinasamba. Ikaw na nagpakumbaba sa walang hanggang pagpapakumbaba, nakatago sa mga tabernakulo ng buong mundo. Minsan, ikaw ay nakakalimutan, pinababayaan, ngunit patuloy kang naghihintay ng may walang hanggang pagtitiis. Sensok mo ang isang gawa ng pag-ibig mula sa amin, isang maliit na pagkilos na puno ng katapatan. Narito ako, sa harap ng iyong banal na presensya, upang ihandog sa iyo ang aking respeto at aking maliit na pag-ibig. Panginoong Jesus, na nagmamahal ng walang hanggan sa sangkatauhan, pahintulutan mo akong mahalin ka ng higit na ako'y lubos na makiisa sa iyong sagradong puso na naghirap para sa akin, para sa sangkatauhan. Panginoong Jesus Eucharistia, alam kong mahal mo ako ng pag-ibig na hindi maunawaan. Panginoon, pakiusap, ipagkaloob mo sa akin ang isang matibay na pananampalataya upang makilala ko ang iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Sa bawat oras na ako'y pumupunta upang dalawin ka sa tabernakulo. Naway ang aking pananampalataya ay hindi kailanman mag-atubili, kundi lumago araw-araw ng mas matatag. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging mahabagin at magpatawad gaya ng ginawa mo. Gawin mo akong mabait at mapagmahal sa lahat, lalo na sa mga nangangailangan ng iyong awa sa pamamagitan ko. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa bawat hakbang sa tamang landas. Turuan mo akong mahalin at mamuhay ayon sa katotohanan, na ipaglaban ito, kahit na ang daan ay mahirap at puno ng mga hamon. Panginoong Jesus Eucharistia, pahintulutan mo akong mahalin ka ng higit araw-araw. Mahalin ka ng buong puso at buhay ko. Naway ang apoy ng iyong pag-ibig ay magliyab sa aking puso, upang ito'y magliyab ng isang banal na pag-ibig para sa iyo. Sa unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, Kabanata Ako, versikulo dose, ipakipaglaban mo ang mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya. Manangan ka sa buhay na walang hanggan na dito ka tinawag.
Panginoon, upang baguhin ang aking buhay ayon sa iyong panawagan, upang hubarin ang aking dating pagkatao, kinailangan kong harapin ang maraming kahirapan. Ito ay isang pakikipaglaban sa aking sarili, sa aking mga kapintasan, sa mga lumang gawi na malalim na nakaugat. Alam ko na sa pagpapasya na sundan ka, sa pagpili na mamuhay ng isang bagong buhay sa iyo, haharapin ko at patuloy na haharapin ang kawalan ng pag-unawa ng iba. Minsan tinitingnan nila ako ng may pagdududa at maaari pa silang lumayo sa akin. Nagtatanong sila, ano ang nangyari sa taong ito? At pagkatapos ay inilalayo ang kanilang sarili, iniisip na ako ay naging isang estranghero. Ngunit Panginoon, natutunan ko na kailangan ko lamang ang lakas ng loob upang gawin ang unang hakbang na iyon, ang pinakamahirap, at pagkatapos ang lahat ay magiging mas madali. Lahat ay nakasalalay sa kung gaano ako nagtitiwala sa iyo. Ngunit Panginoon, alam kong hindi ko kailangang mag-alala ng labis, dahil tuturuan mo ako kung paano magtiwala sa iyo. Palagi kang nasa aking tabi, sinusuportahan ako at ginagabayan sa landas na ito. Nang magpasya akong ilagay si Kristo sa sentro ng aking buhay, sa simula ang lahat ay kawalan ng katiyakan. Nanalangin ako na humihingi ng pang-unawa, humihingi ng karunungan at hakbang-hakbang. Tinuruan mo akong magtiwala sa iyong providensya. Hindi mo ako pinabayaang maglakad ng mag-isa. Ito ay sa mga sandali na ako'y pinakamahina, nang ikaw ay pinakamalakas kasama ko, ginagabayan ako hakbang-hakbang. Gaya ng sinasabi ng Propeta Isaias, kapag dapat silang pumili ng isang landas, maging sa kanan o sa kaliwa, maririnig nila ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, "Ito ang landas, sundan mo ito." Panginoon, sa pagkilala sa aking mga kapintasan at kahinaan, pakiramdam ko ay isa akong atleta na hindi mahusay na sanay. Ngunit sa halip na masiraan ng loob, nagpasya akong ilagay ang aking tiwala sa iyo. Lumapit kay Jesus, Eukaristiya. Sa tabernakulo natagpuan kita, ang malapit na kaibigan ng aking pagkabata.
Panginoon, natagpuan ko ang isang ligtas na kanlungan sa iyo. Saan pa ako makakahanap ng higit na kapayapaan kaysa sa banal na presensya ni Jesus, Eukaristiya? At mula noon, nagpasya akong gawin kang sentro ng aking buhay. Lahat ng aking pag-asa, lahat ng aking pananampalataya, iniaalay ko sa iyo. At ito ang pinakamatalinong desisyon na nagawa ko kailanman. Mula noon dinalaw ko si Jesus Eukaristia araw-araw. Sa pagdalaw sa iyo sa tabernakulo, sa bawat pagkakataon ay nakakahanap ako ng kaaliwan, isang walang hanggang kapayapaan. Ikaw ay naging pinakatapat na kaibigan, na lubos kong mapagkakatiwalaan, ang makapangyarihan sa lahat at puno ng awa. At ikaw, ibinigay mo na ba ang iyong buhay kay Kristo? Madalas ka bang lumalapit kay Jesus Eukaristia? Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang sagradong puso ni Jesus sa Eukaristia. Naniniwala kami sa tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento sa altar na nagmamahal sa atin ng walang hanggan at laging naghihintay sa ating pagbabalik. Sagradong puso ni Jesus, inilalagay ko ang buo kong tiwala sa iyo. Sagradong puso, naway ang apoy ng iyong pag-ibig ay magliyab sa aking puso upang mahalin kita araw-araw ng higit. Sagradong puso ni Jesus, baguhin mo ang mga lapastangan, gawin mong ang mga naliligaw ay bumalik sa iyong pag-ibig. Sagradong puso, baguhin mo ang aming mga puso upang mahalin ka namin at tulungan ang iba na mahalin ka rin. Sagradong puso ni Jesus, baguhin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga, mga nasa oras ng kanilang kamatayan, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio mula sa kanilang paghihirap. Sagradong puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Jesus, maging ikaw ang pinagmumula ng aking pag-ibig. Matamis at maawaing puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng aming mga pastor, lalo na si Papa Francisco, ang mga obispo, pari, at diakono. Matamis na puso ni Jesus, pahintulutan mo akong mahalin ka magpakailanman, araw-araw ng mas malalim. Luwalhati, pag-ibig at walang hanggang pasasalamat sa kabanal-banalang puso ni Jesus.
Mapagmahal na Sagradong Puso ni Jesus, lubos akong nagtitiwala sa iyo dahil alam kong ako'y mahina, ngunit puno ako ng pag-asa sa iyong kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Sagradong Puso ni Jesus, inaliw ng isang anghel sa iyong paghihirap. Aliwin mo kami sa aming mga sandali ng kahirapan, kalungkutan, kahirapan, sakit at gayon din sa aming oras ng kamatayan. Sagradong Puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyong pagmamahal sa akin. Sagradong Puso ni Jesus, protektahan mo ang aming pamilya naway makilala ka, mahalin at sundan. Sagradong Puso ni Jesus, naway ang iyong kaharian ay maghari sa aming mga puso. Sagradong Puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Naway ang Sagradong Puso ni Jesus ay mahalin sa lahat ng dako. Lahat para sa Sagradong Puso ni Jesus. Matamis na puso ni Maria, gabayan mo kami sa isang ligtas na landas. Matamis na puso ni Maria, iligtas mo ang aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, maging ikaw ang aming pinagmumulan ng kaligtasan. Kabanal-banalang sakramento sa altar, sumasampalataya ako, sinasamba kita, umaasa ako, at minamahal kita. Marubdob akong nananalangin para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, o nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang Sagradong Puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang Sagradong Puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang Sagradong Puso ni Jesus sa Eukaristiya. Amen.